Sa mga tao dahil sa katigasan ng kanilang puso. Ano yun na? Bakit matigas ang kanilang puso? Tinanong ni Jesus ang mga tao, ano ang naaayon sa batas ng Diyos? Ang gumawa ng mabuti o pumatay o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Natural ang sagot ay gumawa ng mabuti, di ba? Ang magbigay buhay o pumatay, natural magbigay buhay. Yun ang tamang dapat gawin. Pero, bakit nalungkot si Jesus? Unang-una, hindi sila sumagot kahit alam nila ang dapat gawin. Dahil sa katigasan ng kanilang mga ulo. Alam nila ang tama, pero ipipilit nila ang kanilang pananaw na mali. Dahil hindi pinahihintulutan sa araw ng pamamahinga ang pagpagawa ng himala o ang pagpapagaling. Pero alin ba yung mahalaga? Sinabi ni Kristo na siya ang batas. Sa araw ng pamamahinga, kahit pamamahinga, ito, bawal magtrabaho, bawal gumawa ng mabigat. Pero ikaw naman ay magbibigay buhay, pag-asa, at gagaling ang tao sa kanyang karamdaman sa loob ng maraming taon. Ano sa palagay niyo? Dahil maaari ang tao ito ay ngayon lamang sila makikita, bukas makalawa, hindi na. Kung may magagawa ka mabuti ngayon, dapat mo bang ipagpaliban at bukas na lang? Ano sa palagay niyo? Sigurado ba na may bukas pa sa iyo at sa kanya? Senyor? So para sa Diyos, ang mahalaga kung ano yung magagawa mo ngayon, gawin mo. Dahil hindi mo alam kung makikita pa kayo, kung buhay ka pa o siya. Hindi natin alam ang kinabukasan. Kaya kahit sa tinuturo sa atin, ano man ang magagawa ngayon, gawin mo ngayon. Hindi pinagpapaliban ang kabutihan kung meron kang kakayahin gawin ngayon. Hindi pinagpapaliban ang pag-ibig, ang pagmamahal, ang hustisya. Ngayon, Christ is discussing about justice. Ano yung nararapat gawin sa taong to? Pero dahil sa kanilang maling paniniwala, Na sila lamang ang lumikha, hindi ang Diyos. Sa dami-dami ng kanilang pinaniniwalaan na hindi galing sa Diyos. Isa na yon, bawal gumawa ng kahit ano tuwing araw ng pamamahinga. Alam niyo ba mga Hudyo hindi naghuhugas ng plato pag Sabado? Hindi ko alam kung naliligo sila pag Sabado. Ah, totoo yun. Hindi sila naglalaba. Kasi lahat yun ay hanap buhay, mabigat na trabaho. Dapat magaan lang. Halos hindi sila gagalaw sa Sabado. Pero na sinabi ni Kristo, kung ano-ano yung mga pinaglalagay niyo sa inyong buhay, pero kapag ang inyong donkey o inyong tupa ay na nasabit o kaya na may nangyari hindi maganda, tama, ililigtas niyo sa araw ng pamamahinga. Pero yung tao na inalampian ng demonyo, sinaniban ng demonyo o may karamdaman, ay balewala sa inyo na bawal pagalingin, bawal palayain sa kamay ni Satanas. Nakita niyo yung mali? Sino mahalaga ba? Yung hayop, yung tangke, o yung tao? Pero matigas yung kanilang paniniwala na yun ang tama. Alam niyo tayo mga kapatid, may ganyan din tayo paniniwala. Alam niyo mga Hudiyo, ang ginawa na ng Diyos ang utos ay isang utos. Alam niyo sinusunod nila, six hundred plus interpretation ng sampung utos. Sino may gawa? Sila lang. O huwag niyo sabihin, sila lang may kasalanan. Ikaw din may kasalanan. Hindi ako ha. Then absolutely ako one hundred percent no. Ikaw meron. Iba sa inyo, bawal magbunot ng kuko paggabi. O, di ba ho? Bawal maligo pag Biyernes Santo. Bawal magwalis pag may patay. Aha. Bawal maghatid na pag, sa patay kapag may dumalaw sa iyo. Bawal magbaon ng patay sa patay. Ang dami niyan. Aha. Dapat i- i- ihakbang yung bata sa ibabaw ng ataol paglilibing. Bawal maglibing ng aha, Lunes. Bawal magwalis ng palabas. Ng, tama, ng palabas. Dapat yung dumi papasok. No? Ang dami mo niyan. Ilan meron kayo? Na maliban sa sampung utos, sinusunod ninyo. Alam niyo mga kapatid ko, kalapastanganan niya sa Diyos, sa unang utos ng Diyos, tandaan niyo, to believe in superstitious belief is against the first commandment. Ano kinalaman ng pusang itim na lumakad sa iyo at hindi ka natutuloy dahil mamalasing ka? Mas makapangyarihan yung pusang itim kaysa sa Diyos. Marami tayong gano'n.
Tignan niyo yung sarili ninyo. Ano yung mga kahati ng Diyos sa iyo? Sinasabi mo ang Diyos lang ang aking Panginoon. Wala akong kinakatakutan, wala akong pangangailangan, siya may hawak ng buhay ko, pero dapat maglagay ako ng salamin sa pintuan para huwag pumasok ang demonyo. Ha? Dapat magsuot ako ng bilog-bilog pag bagong taon para swerte. Ilan sa atin ang accessory? Di ba? Para baga may source tayo ng blessing sa panlabas maliban sa Diyos. Pag nilagay ko ito, may mga punsoy-punsoy dyan, ah, so swerte na. Alam niyo ba yung, yung magaling magpunsoy? Sa Binondo yun eh, malaking building niya. Pag magpapagawa ka ng bahay, ng building, na kung ano-ano, sasangguni ka sa kanya, negosyo sa kanya, para swertehin ka. Alam niyo, nung pandemic, nalugi, hindi ko alam yung punsoy sa kanya. Natawa ako doon eh. Nung nalugi yung, yung head ng punsoy, nalugi. No, bumagsak ang kanyang negosyo. So, nasaan ba ang swerte? Mga kapatid ko, Diyos lang ang paniwalaan niyo. Wala na iba. Huwag maglibing pag Lunes dahil maraming susunod. Anang pag-oras mo, kahit Martes, Miyerkules, Huwebes, oras mo, kukunin ka niya. Huwag maligo kapag may burol. Hindi mo alam kung nangangamoy yung patay o yung mga naglalakad.